Isang area nakakapito ka kagad.
Oo.
Wala tayong flashlight. Wala din ako cellphone dala.
Yan guys, dito tayo mga
Mamingwit tayo. Oh, ano pa? Mga will, mambuntak.
Oh, dito tayo.
Pangulam lang mga katribo. Dala ko pa rin yung aking uh, rod. Nawala na yung bagyo.
Panahon.
Ayan na, ano ng langit. Nagliwanag ng langit. So, tingnan natin ang swerte natin sa araw na ito. Sa pangulam. Uy, may nangawil na dun sa likod. <laughs> Ito, side na ito, hindi pa masyado gasgas ito. Hindi nila masyado nakita itong side na ito dito. Pero yung doon na side, ah, na, gasgas na yun. Palagi na nila nakikita sa video.
Oo guys. Oo mga katribo. Yan. Tinanim namin.
Oo. Hindi naman lagi nakikita itong area na ito eh.
Mga baka.
Bago-bago pa to sa mga katribo natin.
Panin.
Ano yung kinakain nila?
Ano yung tayo eh? Sampay mo tani.
Isang bilog! Tani, tani, isang bilog.
Isang bilog. Angiyoy. Tani.
Ano mo?
Bilis.
Ano? Wala na video mura.
Tani bilis.
Wala pa mura itong mga barangay tanod.
Hoy.
Pakrol, pakrol tani.
Tani.
Ay!
Islam mo, Islam.
Julog!
Selom. Selom, selom.
Ay, julog!
<laughs>
Ba. Balay pa.
Olam.
Tani, tani, dawat mo tani.
Tani mabo.
Parumban mo ting.
Yung putang ini. Mga puta ka pala tiya. Mana ni adik-adik.
Dik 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 dik. Masapo.
Atras, abo, atras. Ah, tara. Kaya.
Arya. Oops.
Ayaw nila.
Mahihain yung makina natin.
Uh, bisugo.
Bisugo. <laughs> Ang bisugo. Pabisuguan dahil nga lugar.
Sa tribo.
Eh, yan pala may bangka pala sa likod namin, no? Grabe, naggalaw ang dagat.
Kung magpunta magpunta ka rin.
Oh. Grabe ang alon.
Punta-punta ka rin?
Mamaya ah.
Ay, nag-video ka pala.
<laughs> Dito lang ako sa video, siguradong huli.
Mga katribo, nagjo-joke lang, hindi ako nakahuli. Hindi yan. Sana all.
Putian.
Ako yung nahuli ko, ano? Ang bango.
Ha?
Yan.
Bisugo. Eh, ano mo, ilapit mo. <laughs>
Yan. Sana all.
Ayos. Ma- kahit paano, may pangsabaw tayong bisugo mamaya. <laughs> Sugo. Ayun. Umano din pala ang ano ng bisugo? Ang dila nila lumalabas.
Eh, kalaki kaya nga sanay.
Pakita mo anong isda yan?
Anong klaseng isda yan?
Ano kaya isda ito mga katribo?
Daing. Na isda, daing.
O, paypay natin muna. Hindi makapaniwala.
Ha?
Sabihin niya, mababaw lang. Kuha mo agad. Ganda.
Kaya ng ano, yung yung nylon niya? Kaya ng sixty kilo. Hanggang ilang kilo yung kaya niya, kuya?
Ha?
Yung nylon mo?
Mga
eighteen kilos yata to?
Ha?
eighteen.
eighteen?
Oo. Kaya, kuha ka, kahit may sampu ka dyan, testingan natin.
Wala pa mamaya.
Huli na?
Ha?
Mamaya.
Huli?
Meron, no? <laughs> Ayun, oh.
Hulihin ko lang mamaya.
Sana all.
Ayun, oh. Oh.
Buhay na buhay. Legit yan, no? Ay, hindi yata nakuha ng camera ko. Ayan, oh.
Ano mo nakakahuli ah?
Oh. Oh, ikaw.
Wala.
Ang galing ng ano, pamain na ito. Saan kaya gawa to sa China?
Yun na. Hina-hina. Malaki ko.
Ayan na, ayan o. Ay, putian.
Ah, pati ah.
Ahahaha.
Yun, yan.
Putian.
Yan.
Ayan o.
Wow.
Putian. Putiting siguro. Puti, ano din yun?
Hulog natin, hulog.
Guno. Malaguno. Grabe, malikot ang bangka. Sobra kaalon. At least, ha?
Lalagyan na natin kuya. Tulog. Lalagyan.
Ay, oh. Ay. Oh, yun.
Ayun, puti yan din ah.
Putian. Yun, putian. Abay, kung sabaw-sabaw lang, pwede na.
Yan na yan.
Yung pansit mo dyan, ayos ba yan? <laughs> May bangka doon sa likod, oh. Kaya lang ang araw nandyan, oh. Tirik na tirik. Rapido! <laughs> Ay pa? Ayos na pang sabaw.